Aksadam, sa dam, spread yung solar room, Haik Duna Haik Munira Haik Santa Sacrificia Comerso Santo sakduna, Santo Christi Sosirat omnipater, Pater Berpanter Iay omposulo, Jus, Solo Diyos Bernabal Om um, Diyos idapti, Ulibata um, um, Matos Grabatom Haik Duna Haik Munira Haik Santa Sacrificia Santo Munta Santo Hill Tusirat Pulom Credo Om um, Solo Diyos from Positius Bernabal on Dios Idaptis o Santo Bato glorioso en Pasculo sibo ako lanho gigata lindang gibo usad Datal puntal pintal bakal solisiko di ako tablan Kawali ang likuran ko bakal lang harapan ko patalim bato ang ulo ko Jesus bitam mitam kantal batal pintal bakal igra Salibay bay tibay totibay kabal sa balat ko kabal sa lamang ko kabal sa bu buto ko kabal sa buong katawang ko Aram, akdam, aksadam, Peyuruang hibitatim rambisis alima mi Isas Maria Berhenes tibay to tibay matokali maliksi igusong kabal sa balat ko kabal sa lamang ko kabal sa balat ko kabal sa buto ko kabal sa ugat ko kabal sa lamad ko kabal sa dugo ko kabal sa buong katawan ko imbakto parati ang harapang ko'y ay... kurang ko ay bakal ada mula to pikatong pilabit sulitim grinatos bernatos miserere cordia piratom tumulatos lukonatar Lukunatal, Balarakat, Makulato, Ruta, Sikula, Batala, Bakal, Patalim, Bakal. Iliang de Gratiam, Perpetuam, Iglesia, ngayon ko po taturuan lihim mong mga pangalan. Hari ka po ng Bato Bakal, Diyos Miurum, Diyos Miurum, Diyos Muranam, Igusum, Diyos Patermic Jus Diyos Murato, Diyos Mulatum, Diyos Mulatam, Miserere Nobis, Amang San Amangsan Amang San Suwamiki, Amang San Almenis bisantum Santo Mintakma Santo Mili Olium Santo Minum Santo Bilum Santo Bakulum Diyos Istak Salaminatak tilag Si Rapa Usula Panther Istak Inatak Diyos Mio Miserere Nobis Misericordia Senyor Animasula Imbakto Parato Ang Harapang ko Bakal Tang Tang Kantalus Salbay Bakal Putal Milos Ratisebong Galvan Imang Bulanghaw Dita Digalantan Putal Dita Bato ang ulo ko. Patalim ang harapang ko. Tampan ang ko. Isus es ditam kanati dati pintal bakal bala bato. Mutal, muntal, datal, pintal, bakal, tibar, bato, barate. Bakal na natal ko at lidila. Kaso ipakcho galino sa ano pang kris mati o kol ko yung Mami oktab, sibak, mibat, tabak, isus, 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 miitam, nitam, akdam datal, pintal, bakal, bato ang ulo ko, bakal ang harapan ko misirim, nunong, juice datal, bantatal, patla, bakal, muslim, aram, akdam, aksadam St. Michael, istomihi it... Baltius, it damihi, Rojo, Injo, more. Saint Gabriel, lorika, it itribio Mihi, Portin, to Dinrom Impartindo, St. Rafael, istomihi Scutum, it medicinam, purpuris, it Anemia, Saint Aurel Asindi mi Igna Amores di It is to Protector Saint Chetel Piti mihi Julgentiam is to mihi Polchrom Saint George is to mihi it et in Conventido Domino Saint Barakael optimihi Timihi di di Pacme Nun Quam Separari Adjus Kaligtasan sa Panganib Abi Santi Gratiam Binit Abi Taini Binidictum Sactum Igusum Abi Tilio Igusum Miruam Spiritum Sactum i... Santo Spirito Mikuam Credo de la Santissima Trinidad berhen, Muy Poderoso Sumimitam Re de los arege, startat, Tartat Santa emersyana, Mi Bat Mi Alarat Jesus berhen, Maria Isumo Benedictus Crucis O oh, Dios Imita Mi Buyos Disti Alison Siram Calabariam Apokalipsis, Hoc S, Enim, Corpus, Mium, Incarnatus S, D, Espiritus Santo, Natus ex Maria, Virgine, et Homo Pactus S, Crucifixus, Santa Emersiana, Santo Istulano, Santo Algamo, Santo Mitam, Santo Sulamitam, Santo Ikam, Santo Di Makalote, Santo Di Miloros, at Benedicimo, Loctuos, Mitam, Siram, Balamban, Gontiliam, moher, Angelitam, Singatam, Ubalam, Tamtam, -tam, Santo Magob, Santo Marob, Santo Magob, Santo Ibu, Santo Libto, Santo Baclurum, Jesus, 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 Santo Baclurum, Siete Virtudes. Maumpumayal, Subadubal, Ziyunubal, Zinuyubal, Rekunubal, Hububal, Abal, Sinubal, Titgo, Ornolia, Dunay, Bisit, Itmunti, Oknore, Loksim, Moren. Jesus Christ, Rex Maria, Benedictus in Pumupaktos Jesus, como es verbum, por es, Christus de Maria, Virgen Natos Natus es, Christus, per medium ilorum, ibat in pace, Christus, et Christus, mortos es, Christus, sepultos es, Christus, resurrexit, Christus, asindit in cuilum, Christus, Vincent, Christus, regnant, Christus, imperant, Christus, ab omnum, alunos, dependant, Isus, nobiscum, es, Amika kami mitam Jesus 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 Adram Aradam Atradam Oja oh, Aha ha Ani ma Kriste paglilinis sa sarili Ani Kriste santisima santipikami corpus Christi sacratissimum salbami mi sanguis Christi pretissimi in abrame aqua Christi prosima munda sudor boltos Kriste pisima mi oh bon Jesus Exodo mi, mi, entra, tua, abscondi mi non permitas mi si Ferrari ad ti abosti maligno dipindi mi in fora mortis buka mi hobi mi binari ad et puni hook stati angeles et arkang tuwes laudim ti per impinita sa ikula sa anima dominus jus about christi jesus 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 corpus christi atom picatum igusum jerusalem barsidit Lava mi, salba mi, kahit kahit jom kahit kahit jom igusong sisak manisi pisak lisak magnisi pisak espiritum saktum mitam benedictum saktum igusong Espiritu gratiam saktum mi miam jus miurum jus mulum mikot binit igusong portertilio suspendido igulis nebit pasim adorbit jom patrim bunum rinsit Igusum Jos Gabinet Spiritum Sactum Mitam benedictum Igusum Mikam Berhen Gracham Sactum Miroam Mikum Binit igusom matam abi Maria kuep kuap kiap sikot jus ani masula. Bini sante. Bini sante spiritus. Wala yata tayong gagamitin ngayon. Repre turum corda pedilium ituwe it amores it it is enem. Sindi, bini sante spiritus et imiti kuelitos losis tuwe rajum bini pater. Poperum bini dator monirum. Bini lumin. Kordium, Jus <laughs> bago Diyos po jus Diyos po na Espiritu Santo Pater ang o poderoso mitam rin yamato ang buwang o rehes ang pilang buwang iksiminira wikao po eh hiyo, iok, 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 iok makulitam, adem, bangbong nore di, nore sabat nore sabot, nore trembos monatam, noktam, nor, nat, nod nun, sikot, Diyos, ohe, rex berbar, hantem Kita't matang altasong panis, abipo, Abikum, Datang, Boskum, Dorelius, Bilium, Inabertas, Pasin, Kisit, Kisit. Ayan po Biernes. Pasin, Ki, Ki, Isu, Ki, Ki. At tayo ay magbablog. At tayo magpalakas sa ating mga tinadala. Uwa, ahu, ha, uha. Ja, aha, ha. Ikos patitig, ikog, nokog, agnong, masusino, agwiri, galing, gulong. Sa Lalima, Jerusalem, Borboat, Akuwate, Neti, Imperitas, Anima, maaari mong ibong Kailangan po kung meron kayong mga gamit sa juice, pakainin juice, Ito ang pampakain. Ayan, binabasa. juice, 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 yan ang higawa sa kalikasan, may pakain yan. Uh. Ang pakain dasal, uh. o ito ang dasal, ang binabanggit. The produce of omnipotence, mundipotence, social and natural adjust, animacure, alipotence, prison juice butter, prison juice pillows, prison juice Espiritu Santo, Jesus Berdahina and Manmel, Alpha, Messiah, Rabi, Salvatore, Adorator, Christum, Dominum, Universum, Jum, Ergo, Matum, Agudum, Gubernatum, Nasarinum, universum, sumikam, direct, circum, ignum, agnus, di. Itong pangalan ng amang Diyos, huwaw, abah, hitaak, ay reksik, hoktaksik, almeraktim, hokmitak, anmatak, tiptak, Kristus, Santa Trinitas, umutabi, Jesus, salbami. Si bumbero natin, wala? Wala yata. Ibalabal po ninyo sa amin ang iyong pangarihan at gabayan kami sa lahat ng oras kung magawa namin ng mga buting bagay. Binidiktang,

Saktong mukha, saktong marko, saktong muwan, saktong saktum matyong. Apat na haligin ng ibang hilista. Bakuran kami ng iyong dipinsa. Uh, ito po, yung binabasa, ito yung mga pampakain. Kalaman, kargada, orasyon. Sa inyong mga, mga...

Nawa ay mabuhay at bigyan ang aming taglay na pumamagitan ng banal na pangalan ng Diyos. Aha! Kaya geox, yu, uha, ox, ha, ox, tiyo, aok, uha. Ang na na ng bagay na daloy ng banal na persa para sa mabuti sa ikalimitas ng buhay at sa pagtulong sa buhay. Mamaam, damaam, iamaam, galga pananigal, aksa-aks, sa-aksa, ya-aks. Sasak, Adna Galga Pananigan, Metma, Maigzak, Masak, Masod, Kaini, A, O, O, E, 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 i O, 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 A, A, I, O, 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 i O, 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 E, E, A, A, I, O, O, E, A, Liak, Liik, Liok, Salamat po Diyos Ama, mga sa lahat, Testamentong Diyos Ama, Haring Bakal Salvador del Mundo, Barcar, Santos Cross, Jaili, Gasero, Pangladamurum, Olivion, Cross Batoriam, Ignum Magnum, Ergum, Ituam, Sito, Maraham, Jesus, Salvame, Salvador del Mundo. Pagkain sa lahat ng orasyon, Panginoon Diyos, kawan po kami. Diyos Ama, kawan po kami. Diyos anak kawan po kami. Diyos Espiritu, kawan po kami. O Diyos Yahua, kayo po ang kalasag ng aming katawan, Espiritu at kaluluwa kami po ay tulungan at ipagsanggalan sa tulong ng lahat ng mga santos at santa sa mga anghel na mandirigma at lahat na nagkatipon-tipon sa kaluwalhatian ng Diyos Ama na makapangirihan sa lahat E Diyos, B Diyos, B Diyos. Diyos Diyos, Diyos, Diyos Igusong gabi Diyos, Yahuwah El Rapa Naniniwala kami sa Diyos Ito Ama. ang pinakamalakas Diyos na anting-anting sa lahat sa Diyos, Pampalakas sa Diyos, ito, ito, ito. Ayan Naniniwala kami sa Anghilis Kami ay yung tulungan at iligtas lahat ng sa haliba ng aming katawan at kaluluwa, amin. Dabay sa lahat. Gabinit abit amitam buham, umitatam Amit, imanmel, berbom, santi pater, ol tatrex mundurom, et universum pu. Rex, usilintisini, silsis, empater, bimang namabaw, kanitok tim, antilang gram, i-dius, i-dius, di-dius, i-dius, até los hijos inun sigues es mi hijo pide un trabajo el obraban Alberto son dos so por una centésima y nomina son dos una potencia por ti no dos sisas de serio recto de romper una potencia adventor adventor espero que sean total para pascala pascabala minton pamurro magnifica tanima mía dominic contrabular retrovi oservo toa vi kami igum bartingum alabbi aliluya aliluya Universum, predicate et visit ontes in mundum, morte pinusubit suplicabus in punin to'y di and the patres et pili et spiritus sante pia mirano pamulatay binilito ni titate alabado et mulatam si santissima Rosa mundi del altar vila limpia sinirisa imakulata nato nata concepcion la virgen maria nato et natam senyora nuestra concebida et Malatuma Misterioso, 18 marcha, simple kaya o victim original, lêste istante, thorin bibeer lêso kara sete teret kote natural por no siempre Hamas por ese Nemes, na higo, namyum, gonorobas, -gon Illinois, baksi, baktimam, karsis, lamoyos, ikis, lechilla, imita, mga Gatmalios et si si mas mas antor. Info, gawain po natin yung espada. <mumbles> At saka yung langis. So, patunga po pala sa ating mga viewers. Sa mga subscriber. Salamat po sa inyo lahat. At naadyan pa rin kayo kahit paano. At ako inihingi ng comment sa inyo. Dahil bira na akong makapag-upload. Pero ngayon, babawi tayo. So yan. so yan po ayun uh, lamang po at tayo hindi, pasensya na kayo sa ating hindi matagal na pag, pag hindi pag upload Kakarate ko lang kami hingal. Minom pa ng may na kape siya. Ito po yung ating mga bato omo na pinamimigay. Ayan. Ito yung walang mata. Ayan po, walang mata yan ah. Ayan ah. mata. Ito yung walang mata. walang mata. ito pa isa oh. Hmm, wala rin mata hmm. ito hmm. yung kitan ito nagkaroon ng itim na ito itim na ito hmm. walang mata pero may lumabas na itim eh Ayan. Oh, Ayan. Ang naglalangis, oh. So hanggang doon na lamang po at maraming maraming salamat at nakita ko muna sa inyo yung ating mga gamit at yung ating pagbabasbas ng araw ng Bernes, October 16. Ah, 17 pala. October 17. Alas 3.30 ng hapon. Nila po at maraming maraming salamat.